Hello, ayan. Oh, okay, di ba? Bongga. Matapos namin maghinain sa dalawang bahay at mamiesta.
Mamo yung mga bisita natin.
Ayan, oh. Matapos namin maghinain.
Magpa-picture ba daw mo anak?
Ay, hindi naman. <laughs> Undya, undya. Matapos, ayun, sa mula.
Magpa-picture mo? Ano mga
<laughs>
i-offer daw ko.
Okay. Matapos namin maghinain, dalawang bahay, no? Nakadalawang bahay tayo. Sabi namin, hindi na kami magdi-dinner kasi nakadalawang bahay na kami sa piyesta. Nag-ice cream kami. <laughs>
Busog din.
Busog rin. Diba? Yan ang saya. Kasi last night na tonight ng fiesta ng Albur. So itong food bazaar, eh last night na. Sabi kasi meron daw concert or chururut comedy bar, ay comedy, stand-up comedy.
Stand-up comedian.
Stand-up comedian dito, dun banda yon. Basta dun banda. Meron daw.
Pero pagdating natin nangyari rin ata eh.
Oo, kaya lang parang wala pa. So at least importante na enjoy namin ng fiesta sa Albur. Diba? Na-enjoy namin. Okay, ang saya-saya dito. Okay, bye!